Oh, sinargo. Sinargo yung barrier. Puta, puro ano na dito, oh. Concrete barrier na, oh. <laughs> Ayun na, wala nang ano. Dati ano ba to dati? Plastic. Plastic barrier. May taniman ng kamote sa ibabaw na. Ay, ayun oh, ayun oh. Yung ano pa, bollards pa. Dati. Dapat ganyan lahat. Para wala talagang uh, dadaan na. Kasi matatakot na sila dumaan sa bike lane kasi mahirapan sila lumabas eh. Kung ikaw ay nakamotor. Kaya hindi na nila basta-basta papasukin yan. Kasi ang hirap na lumabas dyan, oh. Ay, may harang pa sa gitna ng bollard, oh. <laughs> Kung baga dito yung catch basin eh. Ayun, may nahuli yata. <laughs> May nanguhuli. Ay, hindi. Kala ko may nanguhuli na ano eh. Ah, inaayos. Ano yun? Oh, sinargo. Sinargo yung barrier. Sinargo, sinargo yung barrier nung ano, van. Naku po, delikado nga talaga yun. Kaya, kaya tinanggal yung ganun barrier sa ano eh, uh, underpass at saka flyover ng uh, EDSA dahil sa mga ganun. Yung mga ganyan, uh, ba, uh, concrete barrier. Kasi nasasagi. Kaya tinanggal yon sa ano. Ay, shit. Ito, ina. So kakalagay lang nung ano na yun eh. Uh, barrier dun eh. Sa part na yon na uh, C five ng Katipunan. Ay no, halos bago lang yan eh. Kasi dati ano yan eh. Ah, uh, bollards, tsaka gano'n na plastic barrier. So may nadali na agad dun.
Ang inabot mo lang sabay sa hindi ko sa bahay ay ayokong mangina. Huwag mo na itanong sa akin, di ko din naman sasabihin. Di ko na.